Magandang araw, Kapitan Tiago at saka Isabel. Totoo nga pala ang balita. Hoy, muchacha! Ikuha mo ako ng tubig. Anong hinihintay mo? Hindi mo ba ako kilala? Ako, si Doña Consolacion, ang esposa ng Alferes. Madali! Ang papangit! Ang papangit naman ng mga panauhin! Mga mukhang pobre! Hoy! Ako bang pinaniringgan mo? Asawa ng isang pilantor at mapagpanggap na manggagamot! Alferes! Pagsabihan mo nga ang asawa mo, labandera! Hoy, mangkukulam! Anong karapatan mong pagsabihan ako ng ganyan? Asawa ako ng Alferes. Siya ba si Maria Clara? Hindi naman hamak na mas maganda ako sa kanya. <laughs> Mangkukulam! Labandera! Mangkukulam! Labandera! Mangkukulam! Labandera!
Tumigil kayo!
Mangkukulam!
Mahal ko, kaibigan mo ba ang pagkakagawa ng itinayo kong paaralan?
Sir, kaya ako strobe.
Siyempre naman, mahal ko.
Pagsakal kaya ako ng strobe dyan.
Hindi man lamang niya ako binati sa kanyang pagdating. Talagang tumataas na ang kanyang tingin sa sarili. Nakapunta lamang ng Europa, akala mo kung sino na kung umasta.
Huwag mo na lamang pansinin ang kanyang sinasabi, mahal ko.
Alam mo lang kung gaano ako nagtitimpi sa kurang yan.
Katulad lamang ng kanyang ama, akalain niyong isa kang disente. Ngunit hindi naman marunong gumalang sa batas ng simbahan. <laughs> Tama lang na siya'y parusahan na mamatay sa kulungan. <laughs> Katulad din ng anak niya, na nasa lupa pa lang ay Sinusunog na ang kaluluwa sa impyerno?
Patawarin ako ng Panginoon, pero hindi ko na matitiis pa.
Kulay red, sir.
Ah!
Bitawan mo ko! Lumayo
Lumayo kayo! Lumayo kayo kung ayaw niyo malaman! Ang babaeng ito ay malugod na tinanggap ng aking ama sa kanyang tahanan! Pinakain at tinuring niyang kaibigan! Ngunit ano ang ginanti nito? Siniraan niya ang aking ama! Ginamit nito ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang ang aking ama ay makulong! Hindi nagtagal, siya ay namatay sa kulungan. At hindi pa din siya nakontento sa ganon. Pinahukay pa nito ang bangkay ng aking ama sa sementeryo at itinapon sa ilog. Sino man ang hindi magagalit? Ganito ba? Ganito ba magmamahal sa simbahan? Ang dapat sa'yo ay mamatay! Ah!
Huwag, Paso! Crisostomo, huwag! Pakiusap, alang-alang man lamang sa akin. Huwag mo saktan si Padre Damaso.
Maria Clara, kung hindi lamang kita mahal, ay nasaksihan niyo na sana kung may dugo talagang dumadaloy sa ugat ng taong yan.